Hello guys, kumusta kayo? Kumusta ang lahat? Sana okay kayong lahat. Nandito na naman tayo sa ating bagong uh, vlog. Ngayon guys, uh, tribute lang tayo, no? Gusto ko lang balikan yung uh, uh, mga sikreto na binunyag <laughs> ni Ate Guy, ni Nora Aunor, ang ating superstar na nasa kamay na ng Panginoon. Ah... Uh, Kahit uh, wala na siya, uh, nanatili pa rin yung kanyang mga uh, movie, mga kanta, mga video, no? Hindi pa rin siya nawawala sa atin. Kaya hindi naman masama na balikan natin yung kanyang mga video uh, bilang alaala sa kanya, no? Hindi natin siya makalimutan. Yung kanyang mga pasalamat sa mga tao na nakatulong sa kanya at sa mga tao na gusto niyang pasalamatan at gusto din niyang tulungan, no? Lalong-lalo na sa politiko, no? Or leader. Yung mga nakatulong sa kanya at gusto niyang pasalamatan. Isa na dito si uh, Bong Go, no? So meron akong ipapakita sa inyong video, siguro hindi pa nakakita yung iba dito, na uh, meron siyang mga pag pasalamat at meron siyang ibinunyag na sikreto ni Bong Go. <laughs> Alamin natin kung ano itong sikreto ni Senador Bong Go. Pero bago yan, huwag kalimutan i-subscribe yung ating YouTube channel at pindutin ang notification bell para updated kayo sa ating i-upload na mga bagong video, ELLY T V. Yan. So ngayon, panoorin natin itong uh, video uh, ni Ate Guy. Ate Guy, pahiram sa iyong video. Ah, sana wag mo akong kurutin. <laughs> Ayan. <laughs> Kumusta ka na dyan, Ate Guy? Ah, i-regards mo ako kay ah, Jesus. <laughs> Kung nagkita na kayo. <laughs>
Kumusta po kayo lahat dyan, mga kababayan ko?
Ito yung video niya.
Uh, pasensya na po kayo at uh, hindi ko po kayo masasamahan ngayong araw na ito dyan sa Albay. Pero um, alam ko po na tulad po ng pag-aalaga ninyo sa akin, ay hindi niyo po pababayaan ang uh, ating uh, pinakamamahal na senador, uh, ang uh, Mister Malasakit po ng Senado, si Senator Kuya Bong Go. Ipadama po ninyo kung paano po magmalasakit ang mga Bicolano. Gaya na lamang po ng pagmamalasakit niya sa ating lahat, lalong-lalo na ang mga kapos sa buhay.
Alam niyo po, ngayon lang po ako nakakilala ng katulad ni Senator Bong Go. Walang pinipiling lugar, walang pinipiling oras, at walang pinipiling katayuan sa buhay.
Tama.
Lahat ng Pilipino para sa kanya ay mahalaga. Lahat ng Pilipino, lalo na ang mga mahihirap. Napakarami pang batas at programa ni Senator Bong Go.
Yes, kaya vote, iboto si Senator Bong Go.
Pero, alam niyo po ba ang pinakamahalaga? Isa siyang tunay na tao na kung magserbisyo personal, harapan. Hindi po sa T V o Facebook lang. Hindi ho pilit. At higit sa lahat, may malasakit. Pero bago po ako magpaalam, may, uh, may sikreto po akong isi-share sa inyong lahat. Ano po yan si Kuya Bong Go? Ako, yan po eh, masyado mo mahihain.
Ay, kitang-kita naman yun.
Totoo po yan. Ayaw niyang ipagmalaki ang napakarami na niyang nagawa para sa milyon-milyong Pilipino.
Mahiyain talaga yun. <laughs>
Trabaho lang ng trabaho lang yan. Kaya ako naman, sa parte ko, ako naman po sana ang makikisuyo sa inyo o makikiusap kung okay lang pa. Gawin natin ito para sa kanya. Tayo na mismo, tayo na po ang magkwento at magbalita sa iba. Kung gaano tayo kaswerte, kung gaano tayo kamahal ng nag-iisang Mister Malasakit, ang ating si Senator Kuya Bong Go.
Yes.
Maraming salamat po. Diyos mabalos po sa inyong gabos.
So yun guys, yun ang sikreto ni Senator Bong Go na binunyag ni Nora Aunor, ang ating superstar na si Ate Guy. Uh, mahiyain, mahiyain talaga yan si Senador Bong Go, no? Mahiyain talaga yan, no? At uh, kaya nga, ano yan eh, walang absent yan sa Senado eh. Alam ba ninyo, walang absent yan. Kahit, kahit busy-busy yan. Kahit busy sa kanyang trabaho sa labas. Kasi nga tumutulong yan sa labas eh. Yung may mga sunog, may mga kung ano-ano pa dyan. Nandyan yan siya palagi. At saka pumupunta pa yun siya kay Tatay Digong. No? Pero walang absent. Wala yang absent sa kanyang uh, pag, ano diyan sa duty niya sa Senado, no? Kaya guys, sa darating na Uh, Mayo dose, Senador Bong Go at iboto ang Duterte ni Tatay Digong. Ah, maka-Duterte talaga ito si uh, Ate Guy. Ah, ewan ko lang nga sa kanyang mga anak at saka yan sa ano niya, no, pamilya niya. Ewan ko lang kung maka-Duterte pa rin sila. Ah, kasi si Ate Guy maka-Duterte talaga ito, no? At saka sa susunod nating video, ipakita na naman natin yung pagbisita niya sa Malacanang, ha? At ang kanyang pagpasasalamat kay Tatay Digong. Siguro, no, yung pagdakip kay Tatay Digong, nasaktan din si Nora Aunor. Ah, wala lang, hindi ko lang alam ha, kung meron siyang nag ano siya. Pero hindi na siguro kasi ano na siya eh, yung sakit niya medyo uh, ano na, komplikado na. Kaya siguro hindi na siya nagsalita tungkol sa pagkadakip or pagkidnap kay Tatay Digong, no? Siguro na ano din siya, nasad din siya doon. Nasad nga tayo eh. Siguro si Ate Guy na ano din kasi nakapunta din ito ng Malacanang, no? So, diyan lang guys. Yun lang ang ating uh, ano, uh, sana si Ate Guy ay uh, nasa ano na, mabuting kalagayan na ngayon at wala na siyang uh, uh, hindi na siya magtiis sa kanyang karamdaman kasi uh, nakapahinga na siya at nasa uh, ano na siya ng Panginoon. Maraming maraming salamat sa inyo and God bless you all.